Ngayon, tapos na tayo sa pag-gather ng data through our drone. Eh, yung next na topic natin ay yung kung paano natin i-upload yung mga images at saka para ito ma-stitch ng isang buong image. So, yung gagawin natin yung drone, i-connect natin dito sa computer through USB-C. So, gagawin natin siyang parang isang USB. So, i-on natin ito. Tapos, tingnan natin dito sa Windows Explorer. Yan. Ito na siya. Nasa ano siya, nasa Drive G. Ito yung ano niya, ito yung mga files niya. Tingnan mo lang yung petsa. So ngayon, 8 ngayon. So ito yon, itong file na yon, ito. 100 plus ito kanina nung tiningnan natin. So, identify na natin, then punta tayo sa drone deploy. Pasok tayo sa drone deploy. Ito yun, di ba? Ito yung ano natin, yung flight path na ginawa natin kanina. So, dito tayo sa upload. Tapos new upload. Para meron siyang, dito natin ilalagay yung mga file na nandito sa Windows Explorer. So, itong lahat ng mga 8 na 8/8 to 2024, yun ang kokopyahin natin. Uy.
Aray. Aray, ito sunod.
Pwede natin itong i-drag and drop. So hanggang dito sa 8, 8. Kasi yung isa, hindi na yan kasama yan. Lahat ng file na ito, ilagay natin dito sa drone deploy.
D6 ako na dito. Tapos,
Control C na lang.
kasi
Tapos dito sa drone deploy,
smart.
dito i-choose file na lang natin. So G, DCM, 1 Auto Media din dito sa lahat ng mga 8. Ito, hanggang sa baba. Yan. Pag open natin, gagawa siya ng yung lahat ng file na yon, gagawa siya kung saan niya yun na shot. Ito na yun. Pwede natin tingnan kung yan ang lahat ng mga shots dito. Ito yung representation niya dyan. Yan. So pwede na tayong mag-start upload. Pag nag-start upload, ito yung pinaka ano niya, speed kung paano siya maging 100% na na-upload na siya. So antayin lang natin siyang mag 100%. Then pag nag 100% yan, magpa-processing yan. Antayin na lang natin na ma-stitch na niya. Medyo may katagalan, more than an hour. Tapos babalik tayo kung paano natin yung isang image, i-overlay natin yung cadastral. Kung baga dito sa cadastral na ano, cadastral ito. Meron kasi itong kuan. Dito nag-aano pa siya kung ilang percent. Bale 8% pa lang siya. Tapos dito naman, kunin muna natin yung file niya na nasa downloads. So ito yun. Ayan.
Yung shot natin kanina, ito yun. I-plot na lang natin yung mga GCP.
Sir.
I-open.
Copy, sir.
Sige, hatag era, kaya ratak papa-encode. Sige, paki-encode na lang, easting, northing, tas yung description.
Siya
So, dito sa AutoCAD, copy lang. Pero wag natin ilagay dito. Ibang file. Paste. Tapos yung label niya, copy, paste natin dito. Yan, ito na yun. Kunin natin yung ito. Tapos ilagay natin dito.
Yan, oh. Yan. Tapos, <clears throat> tingnan natin kung tapos na. So, 65 pa lang. Antayin natin mag 100%.
Ano,
Mga 4 minutes approximate.
77 na dito.
Sige, cut. Niyo into JPEG. JPEG. Ayaw pag TIFF, kay dako nga file it JPEG la. So, iya procedure, the procedure is ganitong gagawin nyo. Dito sa export, export. Yan, meron ditong JPEG. Tapos, dito sa JPEG, meron siyang available na mga kuan, na mga centimeter per pixel. Ito yung pinakapino. Ito naman kung hindi siya mas, kumbaga, mas, ito na yung pinakapino talaga. So, pwede mong gamitin ito, itong, para pag-export mo, yun ang ilalabas niyang kuan. So, pra-process pa niya yung export. Mas madali na ito, mga ilang minuto lang ito darating dito sa email. So, pag meron ka ng JPEG, pwede mo na siyang i-attach, ano to day? Attach, kuan, image attach na command AutoCAD. Sa AutoCAD, may image attach, kukunin mo yung image, ipapasok mo dun. So, pwede mo nang gamitin yung ground control point mo at saka yung na-shot mo doon sa ground. So, antayin natin na dumating dito yung kuan, yung JPEG image niya. Pero for the meantime, pwede nating i-view na. Yan, ito. So, kanina dito nag-shot siguro dito. Meron ito dito parang dalawang nawala ng dahon. Ito. Ito siguro yung mohon. Kaya daw. Poste ito, ano? Poste ba yun ito?
Oh, may ito, sir.
Oh, ito, poste.
Ay, sapit sila ito. Tuhon.
Ito man yung kuan, yung lubi.
Lubi ito na balik.
Ito.
Oh, may ito nila, sir.
Oh. Ito ang pagkakaiba ng 60 cm.
Good afternoon.
Kay klaro, mas klaro siya.
Ayos po.
Yung ground control point niya, mas klaro.
Man.
Waray po, waray. Yung pa-cancel man ni ko ni Ate Drixie. Yung pa-cancel ni Ate Drixie po, waray po madayon. Kinayakan kasi nga, an matutdungan to dini maupod. Oo. Oo, makuri maluwat mag-cross bira nga to, kay waray matutdo.
Hindi naman, no?
Ang matulong purpose nga kailangan may matutdo kay para mabaro na, mabaro ko na eh, ang kuan.
Ito na yung kwan. I-download natin yung JPEG. So, nasa downloads na siya.
An para matrix na to, ano nga kat number. Oo.
Yan.
14.
O, dito sa downloads,
Ang
Mga
dito, ito yon. Nasa loob siya ng zip file.
Oo, waray, opo.
Kopyahin lang natin to o kaya i-cut.
Oo, gipa-cancel po. Opo. Okay po.
Ipasok natin dito sa file niya para hindi mahalo dito sa mga downloads. Pwede natin itong ipasok doon sa files. Pasok na lang natin dito si GG. Tapos bagong folder para hindi magkahalo-halo. Bagakay na lang ito. Tapos ipasok natin yung zip file dito. Paste. Tapos dito na natin i-extract ang loob. Extract all. Tapos okay tayo dito. Extract. Para mapasok na. So ito yung JPEG file niya. Yan ang gagamitin natin doon sa AutoCAD. So kanina, di-download ko na yung AutoCAD na file. Bale, dito, ito yon, di ba? Ito. Sandali lang. Yan. Uy. Bakit? Bumalik. Meron pa itong isa. Ito. Ito na. Yung meron ng mga... So, dito, yung command na gagamitin mo, image attach. Image attach. Diba? Ito man. An image attach. Ulit ah. Image attach ito. So, hanapin niya yung file na gusto mong hanapin. Dito na lang. Dito mo hanapin sa yung kanina kung saan siya naka-save. Tacloban, GG, Yan, GG. Tapos Bagakay. Tapos sa loob ng Bagakay, mayroon doon folder din. Ito. Tapos may JPEG doon. Yun na yun. Oh, JPEG, oh. Medyo malaki siya. So pag clinic mo, matagal siyang open. Yan. Ito na yun. Tapos okay mo lang, ilagay mo. Maglagay ka lang ng kahit anong kuhan. Pero usually, lagyan ko lang muna ng 300 yung scale unit niya. Kasi tatama pa natin yung ground control point niya. Yan. So ito na yun ha. Palitan mo lang yung layer niya para hindi sila magkapareho nito. Kasi pag nag-move ka, iba yung layer ng isa ha. O, kukuha lang ako dito ng ito. O, para maiba lang yung layer niya. Ngayon, itong ground control point nyo, sana yon. Ito yun na, GCP. At saka yung isa ito. So, gagawin natin, lagyan rin natin ng circle yung ground control point. Dito, approximate dito sa gitna. Sabihin natin 0.5 lang yung ano niya, yung laki. Tapos dito naman, ganun din. Isang circle din. Yan. So, kukunin mo yung ano, yung distance ng dalawang ground control point mula dito hanggang sa isang GCP. Yan yung distance at saka yung azimuth niya, di ba? Nakikita nyo. Tapos dito naman, kunin mo rin yung ground control point, yung distance hanggang dito. So more or less, pareho na yung kuan. More or less, malapit na yan yung azimuth niya, pero yung distance niya magkaiba. So ito yun. Ito yun. Yan, yung dalawa ha. Yan o, tingnan mo.
175.
174 to 05 yung distance. Tapos dito naman, 150 to 153. So yung gagawin mo, unahin mo palagi yung AutoCAD na distance. Tapos yung drone na distance, yun ang pangalawa. Para hindi kuwan ba? Bale ito, i-scaling mo. 174 divided by ito. Yun ang scale factor mo para magpareho sila. So, pahiram ng calculator.
Ay, 0.84.
Ay, wag yan. Yung may scientific, kay mag-aangle tayo eh.
Sige, ikaw ang mag-operate. Wag ako kasi tapos na ako dyan. Sige, 174.28 divided by 205.80.
174.
So, yan ang scale factor natin.
0.847.
Sandali lang ha. So, ito, i-scale natin itong buo ha. Scale. Yun ang command, scale. I-highlight natin yung buo. Then, dito natin i-ano, scale. Point ano?
847.
Point. Sige. Baliktad siguro ito. Liliit daw ito ano?
Opo. Mas
Baliktad, baliktad. Unahin mo yung 205 divide 1.74. Oh, hindi. Yun na yun.
sakto na, sir, kay mas dapat distance it ko ang drone.
Yun na yun, oh. Sige, sige, sige. Oh. Point ano yun?
847.
Point 847. Sige pa. Ano pa yung ibang digit?
Ang tanong, sir? 8468
8, 4, 6, 8, 6, 8, 4, 1, 5, 9, 3, 8.
41 938.
Yan. So, ganyan na yung scale niya. So, ipapasok mo yan dito sa isa. E ano mo muna yung isa pa. I-divide mo muna yung ito, i-minus mo. Yung 152, 152, 40, 29 minus 153, 14, 49.
40.
152 degree, 40 minutes, 29 seconds, minus 153 degree.
40 minutes, 41 seconds.
Yan.
1 degree 20 seconds.
So, negative, negative. So, kung negative, so ganito ha. Scale, oh, rotate. Rotate. Ito yung command niya, rotate. Si-highlight mo lahat. Yung base point niya, yung isa. Ito, ito. Tapos, negative, 1 degree,
1 degree 0 minutes 20 seconds.
0 minutes, 20 seconds. Ganon.
Yes, sir.
Yan. So, nakakuha na siya yung azimuth niya. So, i-move mo na itong buo. Tapos dito, ilagay mo dito. Yan. Tapos, yun na mo.
Sure kayo na yun ang kuan, GCP? O, sakto ano? Oo. Sakto kahit dito, sakto. Pati yung sinat natin dito, sakto. Iubos talaga. Saan na dito yung kuan? Hindi man. Move to back para makita yung mga kuan. Ah, iba pala. Hindi pala ito. <laughs> Hindi pala ito yung inaano natin. Ito pala. Di ba? Oh. Ganyan man yan, oh. O, ito man yung ano natin, oh. Ano, tugma man siya dito, tugma, oh. So, ito yun.
Lagpas.
Lagpas yung pader. O, pati dito, lagpas. So, ibig sabihin, yung survey dito at saka dito magkaiba. Kung baga, yung survey dito, pa ganon ito, pa ganon. Oh, ito nga, hindi nga level, oh. Ito, day, wala kang subdivision dito.
Waray pa. Waray ko na data. Ito na.
Pero sure ako dito ito. Parang ganito ito. Move. Parang ganito ito. Para hindi malaki yung kuan. Parang ganito ito dito. Ganyan. Yan. O dito, medyo. Pero ganun pa rin.
Nahigit adi.
Tabingi pa rin yung kanilang pag-survey nito. Diyan mo makikita yung mga survey. Yan. Tabingi pa rin, no? Ito, wala kang subdivision nito. Ito.
Waray pa.
Ito nga, oh. Dito lang siya. Sakto dito sa likod, hindi na. Yan, pag wala kang RTK, ganyan nangyayari. Total station. Sakto yung distance, pero yung angle. Pag wala kang RTK, kasi yung RTK, fix yung angle niya. Yung total station kasi, pag malayo na, lalo kung hindi ka nakasakto yung angle mo, pag doon sa likod, gumaganon na. Yan. Sakto ito, oh. Meron siyang ganito. Parang ito yung main niya, tapos ito parang dito na ito sa kalsada. Distance. Center ito, ano? Pero 17. Sobrado. Ganyan talaga yan. Wala tayong magagawa. Ganyan talaga yan. Kala ko ito yun. Pinasyatan ko pa nga ito eh. Di ba? Kala ko, di ba yung plotting mo dito? Pati, ito yung plotting mo. Siguro. Doon sa
Ay, hindi nga ito mabalay mo. Ano, auto parts.
<laughs> siya na.
Balay, dili amang dito.
Ah, ito siya, ito yun.
Oo.
Okay. Sige. Yan.
Balay.
Ganyan na yung pagkuhan. Yan ang yung ground control point mo, magagamit mo. Hindi lang ito nakuha, kaya hindi man natin na ganon, nasama ito sa pagganon. Pero basically yun na yun. Kaya dapat naka-highlight din yun pag rotate natin para ito sumama dito. Yan. Kaya yung drone, hindi rin sasabihin mo na hindi accurate kasi may ground control point ka eh. Tapos yung ground control point mo, pinasok mo sa cadastral. Kaya ma-identify mo kung saan talaga yung lote. Dito may gap na siya oh. Pero dito linya lang. <laughs> Dito naman sakto siya dito. Maliit lang yung kuan. Pero dito lumalaki na oh. <laughs> Lumalaki na. Sige lang, pero ni ka meter. 1.9?
Almost.
Mga sarado pa. Okay, okay, okay. Experiment tayo ah. MRT.
Ito. Tapos, dito. Tapos ito pa rin. Mula dito hanggang dito. Yan. Yan ang experiment. Ganyan nila sinurbiyan. Ganyan nila. Tingnan mo, walang ano-ano, walang <laughs> yan. Ganyan nila sinurbiyan. Kaya, tabingi yung bahay. Pero kung titingnan mo, oh, tingnan mo, malayo na. Malayo na. Malayo na. Hindi na ito yung...
Rainbow.
So, ibig sabihin, yung may mali dito, yung pag-survey. Ganyan talagang survey nila. Pag ganun. Yan ang wala pang RTK. Ganyan ang nangyayari. Sakto yung ito, sakto dito, pero hindi siya naka kuan, naka true north, naka ano sa cadastral. Ang laki oh. Ilan bang area nito? Ibang area nito ha? 31 square meter.
Pero.
Kung kuan yan, tag 10,000 per square meter or 5,000, imo-multiply mo lang 31. Yan ang babayaran. Tingnan mo.